So, what's up sa inyo mga boss? This is Boss Vhee. Panibagong araw, panibagong vlog ang gagawin natin sa araw na to. Kaya kung bago ka lang sa aking channel, mag-subscribe ka na. And then, follow my Facebook page. And then yung mga boss, ang topic natin for today is magkano ba ang kitaan sa pag-grab? If worth it ba? 8 hours, 9 hours, 10 hours. Medyo tanghali na po, 12:35 na po ng tanghali. So, yun na lang, update ko na kayo mga boss. God bless. Ingat. Bale ito mga boss, ito yung parking sa likod ng SM. Yan. May NU po dito sa SM, sa South. So ito po yung South Residences. So yun na lang mga boss. So yun mga boss, dito po tayo sa likod ng SM, South Residences. So sa likod ng SM po ito, and then nag-antay po muna tayo ng mga booking. Then hopefully maging maganda yung booking sana sa araw na to. So yun na lang po siguro mga boss. Update ko na lang kayo sa mga bookings ko. God bless. Ingat. So yun na mga boss, naka 3 hours na po ako na nagbabiyahe. And then naka 11 bookings na po ako. Yun lang, buti hindi ako ganun nagtagal sa likod ng SM. Nagkaroon kagad ng booking. So yun lang, rush hour na mga boss. And then nagbi-build up na yung traffic. So yun lang, hopefully kahit traffic maganda bigay ng fare and then bookings, syempre. So yun na lang mga boss. God bless. Ingat.
So yun mga boss, medyo traffic. Yan, kung mapapansin nyo, nagbe-blink na yung green. Nakailang stop na po ako dito. Bali yung padiretso dyan sa may right side, pa ano na yan, pa Las Piñas. At dito yung pa left, pa ATC, Alabang Town Center. Laging ganito dito. Sobrang traffic ito yung nagiging dahilan ng traffic dito. Sa mga taga-South dyan, comment nyo naman kung ano yung na-experience nyo dito sa ATC na to. So yun lang. So hopefully makakadami tayo ng bookings sa araw na to kahit ganito napapadaan tayo dito sa traffic na to. Yun lang mga boss, comment nyo na lang ano yung experience nyo dito sa ATC. Ingat mga boss.
Yun mga boss, bali naka 7 hours na biyahe na po ako. And then hindi ko lang po nakita kung nakailang bookings na. Pero maganda lang, ito po ipapakita ko sa inyo na hindi po ganun traffic. Ganun ka-traffic dito sa Alabang Zapote. Nag-rush hour, saglit na traffic lang. And then yun, hindi na po traffic. At least may booking kasi minsan pag di traffic po, di ba, is walang booking. So, yun na lang mga boss, update ko na lang kayo. God bless, ingat.
Oh, yan mga boss. Yan yung sinasabi ko, pero hindi yan traffic dahil lang naman sa traffic light. Ang sa may left, makikita nyo yung establishment yan, Wilcon yan. And then yung corner dito sa may right side, mga papuntang ano yan, Concha Cruz. And then yan, yung mga sasakyan na dumadaan sa left is Palabang. So itong daan natin is Las Piñas. Itong Alabang Zapote na to, lalo itong road na to, traffic to lagi, especially pag rush hour. Pero ito, nakakagulat. Di na siya ganun ka-traffic kahit maaga pa. Kaya makikita nyo yan mga boss kapag nag-go na tayo. Bali naka-ano pa eh, naka-stop pa. Eh mga boss, sa mga napapadaan dito, ano ba yung mga worst experience nyo? Gaano katagal? Gaano katagal yung naging na-traffic kayo dito? Comment nyo naman mga boss. So ayan, may mga Christmas lights sa right side. Ayan yung The Village Square. Ayan, ang ganda. So yan, kung mapapansin nyo, yung paalabang sa kaliwa, ditong dadaanan natin. Las Piñas yan. Tingnan nyo po, walang ganong sasakyan. Maaga pa po yan. Hindi po traffic. Kaya maganda yung biyahe natin kasi hindi po traffic. And then may booking kahit paano. Kasi minsan pag di traffic, walang booking. So yun lang. Comment nyo na lang mga boss. Ano yung experience nyo dito, yung pinaka-worst traffic dito sa Alabang Zapote. Ayan o, kita nyo po ang ganda ng flow ng traffic. So yun na lang mga boss. Update ko na lang kayo sa mga nagiging biyahe natin sa araw na to. So yun na lang mga boss. Ayan, makikita nyo talagang di traffic. Dati pag ganito traffic yan. Sobrang tindi ng traffic. Kasi meron sila ginagawa dito, yung buhos. Yun na lang mga boss, comment nyo na lang ano yung pinaka worst na experience nyo dito, yung traffic sa Alabang Zapote, lalo na sa dito sa Las Piñas. So yun na lang. Ingat mga boss.
Kain muna tayo mga boss. Buti na lang po, hindi po ganun ka-traffic.
So din yun, kahit paano may booking. Ay mga boss, maganda booking nyo. So, hello mga boss. Bakbakan na uli. Kahit medyo gabi na. Kailangan eh. God bless mga boss. Ingat. Ay mga boss, dito po ako sa ASEAN Drive. ASEAN Drive. Sa likod po yun ng Vivere Hotel. So, yun po, wala pa pong booking pero pauwi na ako. So, update ko na lang kayo mga boss kapag nasa garahe na ako kung ilan ang bookings natin and then kung nakamagkano tayo sa araw na to. So, ayun na mga boss. God bless. Ingat. So, yun na mga boss. Bali, nakauwi na po ako. Nasa garahe na po ako. Bali, di na po kasi ako nagkaroon ng booking kaya umuwi na po ako. So, ito po mga boss. Naka 30 bookings po ang biyahe ko sa araw na to. And then, 12 AM na. So, naka 11 hours po na biyahe. So, medyo matagal din po yun. So, ito mga boss, papakita ko po sa inyo yung naging kita sa araw na to.
So ayun mga boss, papakita ko na yung bookings at earnings natin sa araw na to. O, ayan mga boss, naka 30 bookings po ako sa araw na to. Yun lang mga boss, hindi ko talaga kailangang ipakita kung nakamagkano po ito. Kaya na lang boss, kung ano po yung hula nyo, kung nakamagkano po sa araw na yan. Hindi po kasi talaga dapat ipakita ang kita. So yun lang mga boss, God bless, ingat.
So, yung mga boss, di ko talaga pwedeng ipakita kung magkano po yung total amount. Pero yun lang, in 11 hours, naka 112 kilometers po tayo na biyahe. And then ang gas po niyan is nasa 850.
And then, yun lang. Basta be thankful. Katulad niyan, malaking blessings yan kahit paano sa araw na to. Sa 11 hours na biyahe. And then, yun lang. Kasi minsan, nalulook forward natin kung ano lang yung gusto natin. Pero yung mga maliliit na blessings, hindi tayo nagpapasalamat. Don't worry, makakamit nyo rin kung ano yung gusto nyo. Tiyaga lang yan. And then, pananampalataya. Totoo yan. So, yun lang mga boss.
Gasolina ang dasal, manibela hawak, pangarap ang layak sa liwanag ng buwan.
Be thankful. Malaki ang maliit na blessings. God bless. Ingat.
Ako'y tagapagligtas, Boss Vhee ang pangalan. Sa kalsada ang laban, para sa pamilya kahit ano gagawin.